Hindi man ako kasing ganda ng iba, kaya ko namang mag...
Kahit hindi ako manghuhula, kaya kong hulaan kung ano nasa loob ng bra mo.
Anong laman?
Pum.
Para kanino ka bumabangon?
Aba, kung wala lang bayarin, di na ako babangon.
Hindi man ako kasing ganda ng iba, kaya ko namang magpatirik ng mata.
Ah, uh, miss, anong importante sa'yo? Pera o jowa?
Siyempre pera.
Okay.
Para saan nga ba yan, sir?
Survey lang kung sino yung mga mukhang pera.
Yeah. Pag ako naging jowa mo, napakaswerte mo.
Oo, talaga? Bakit naman?
Hindi ka pa nagkakaanak, may dumedede na sa'yo.
Sobrang hilig mo magbasa. Kahit na schedule natin, nagbabasa ka pa rin eh.
Bakit? Kanina pa nga ako nag-antay sa'yo eh.
Anong kanina na pinagsasabi mo?
Bakit? Nagagalit ka kaagad. May ginawa ka na ba?
Basa ka kasi ng basa eh. Kanina pa ako may ginawa, tapos na nga eh.
Ay, hindi ko ramdam.
Sa sunod kasi, magsabi ka para ma-inform ako.
Jack, ang laki ng problema ko.
Huwag mo sabihin problema mo. Dapat, problema natin. Mag-asawa tayo eh. Yan dapat ang lagi mong iisipin. Problema mo, problema ko rin. O, ano bang problema natin?
Wow.
Nabuntis natin si Inday at tayo ang ama.
Uy, bakit parang wala kang problema sa jowa mo?
Ah, kasi ano, ako yung problema niya.
Aba, nag-aaway lang tayo, hindi naman tayo naghiwalay ah. Naghahanap ka kaagad ng iba?
Huwag ka na magalit, Han. Hindi naman ako naghahanap eh.
Kung hindi ka naghahanap, sino yung laking kasama mo, ha?
Siya yung naghahanap at nakita niya ako. Akala ko nga ikaw yun eh.
Bakit? Bakit mo nasabing ako?
Parang bayawak ng dila eh.